Kaya hinamon ko siya, seventeen ang hamon ko sa iyo, seventeen conditions. Harapin mo yan. Kung di mo maharap yan, magdebate tayo tayong dalawa. Wala dyan sa iyong court. Ang court mo kasi, nakatali ang kamay ng tao dyan eh. Parang boxing, pumunta ka, nakatali ang kamay.
Mhm.
Kung basketball naman, kami sumusunod sa rules, kayo walang rules.
Mm.
Tinatakbo ninyo yung bola sa gusto nyo. <laughs> Walang dribble, wala kayong foul.
Sila na referee,
Mm.
Kangaroo court po.
sila pa yung ano.
Doon naman sa boxing, siya ang siya ang boxer, siya ang referee, siya pa rin ang judge. Oh.
Siya panalo.
Siya ang panalo.
Pastor, may press con si ano eh, si Senator Risa Hontiveros kanina patungkol dun sa condition mo na seventeen.
Mm. Mm.
Sabi niya mas matindi pa daw yung condition ninyo sa Ten Commandments of God.
Oh, para, para sa kanya. Kasi I am trying to level the playing field. Hindi level eh. Tapos pupuntahin mo ako dyan and you have all the arbitrary contempt power. Sa gusto mo na lang, cite contempt. Ikaw, oh. Anong laban mo dun?
Mm.
Umalis ka dyan sa court mo. Kung ayaw mo yung kondisyon ko, umalis ka dyan. Magpili ka ng lugar, magdebate tayo. Yung neutral. Tapos i-televise natin.
Live.
Live natin.
Mm.
Kahit magpili ka pa, ka- kahit saan. Anytime, anywhere. Didibatihin kita anumang topic ang gusto mo. Any topic. Adultery, o pwede rin.